Inilabas ng Pinoy singer-songwriter na si Anthony Meneses ang reimagined version ng kanyang hit song na Paru-Paro. Ngunit sa tagpong ito ay nakakollaborate niya ang Korean singer-songwriter na si Kim Gyeol. Tatlong araw lang na namalagi sa bansa ang Korean singer para na rin sa promosyon ng kanilang bagong collaboration na nagsimula nitong Miyerkules, August 13. Para sa dalawa, isang pambihirang pagkakataon ito na hindi nila inaasahan noong nagsisimula pa lang sila sa industriya.
It's still music. We have our own styles, own genre, and different emotions to express on each song. So ako nga, mas personally, mas gusto ko sila maka-work, maka-collab, like to see what kind of music will bring kapag nag-collab din yung utak namin.
그런 연인의 분위기가 딱 느껴졌어요.
I felt the good rhythm and I felt that it's a good feeling for loved ones.
Bukod sa kantang Paru-Paro, nakilala rin si Anthony sa mga iba niyang orihinal na mga awitin gaya ng Embutido at Kusa Piling, habang si Kim Gyeol naman sa mga kantang One's Love at Home. Sa kasalukuyan ay nakabalik na ng South Korea ang Korean singer.